Isang malinaw na sign na ikaw ay biktima ng palipad hangin. Ang palipad hangin po ay isa pong uri ng kulam. Kapag ikaw ay nakararanas or nakakaranas ng mga ganitong uri sa iyong sarili, ikaw ay tiyak na biktima ng palipad hangin. Unang-una po dito ay ang madalas na paghihikab. Lagi kang naghihikab kahit hindi ka inaantok. Hindi nakakatulog ng mahimbing sa gabi at laging balisa. Laging sumasakit ang ulo kahit walang dahilan. Kahit na uminom ka ng gamot, kahit na umiinom ka pa ng gamot, ay hindi pa rin nawawala ang sakit ng ulo mo. Lagi pa rin naroon ang sakit ng iyong ulo. Paninikip ng iyong dibdib. Yung paninikip ng dibdib mo na para bang lagi kang kinakabahan at kakaiba talaga yung kaba na para ba talagang may nakapatong sa iyong dibdib. Parang may nakapatong dito sa iyong dibdib na hindi mo na maunawaan kung ano man iyan. Yan po guys ay isa pong sign na ikaw po ay biktima ng palipad hangin. Ito po muli ay isa pong uri ng kulam. Pero mas mainam pa rin po kapag kayo ay nakakaranas nito ay magpatingin kayo sa doktor. Ngunit sinasabi ko po sa inyo, ito po ay isang malinaw na sign na ikaw po ay biktima ng palipad hangin. Kaya maging maingat tayo, lagi tayong magdasal, maging magdarasalin tayo, huwag tayong Huwag tayong uh, uh, maging masama sa ating kapwa. Hanggat maaari, um, kabutihan lagi ang ipapakita natin sa ating kapwa upang walang taong lihim na nagagalit sa atin at uh, magbalak ng gawan tayo ng masama.